Talong. Banda naman dito ang patola. Yan. Patola. Ano pa to? Yung bahay ko parang ano na. Parang ano na tong bahay ko. Eh, ang dami, ang dami. Ayan. Ito naman yung gabi. Pangsigang. Yan. Gabi. Sabihin naman tong kapatid ko eh. Naglalaro ako ng tungit. Nagtatanim ako ng gabi. Ampalaya. Yung kalabasa, umakyat na sa puno. Yun. Ayan. Malapit na din bunga yan. Ito naman yung titops. Yan. Bing, naiinggit ka, Bing. Uwi ka na ng probinsya. Ayun. Ayun yung kasama ko.